Okay guys, pa matatapos na kami.
Ngayon ay yara oh. Oh.
Hello guys, good morning for this video. Ayan. So nawala tayo sa ere ng, ng matagal at saka yan, bumalik na si Felimon. So maglalagay pala ako ng habong sa doon sa balsa na nilagay namin para dapuan siya ng mga isdang maliliit para pwedeng pagkuhanan siya ng ng ano ng mga pangulam-ulam. Ayan, so kumuha pala ako ng mga dahong paywa. Mga paywa nga dahon eh para makakuan sa dapo yung isda. Ayan. Shout out pala sa lahat ng mga isa shout out.
Sige.
Ayan. So ito aayusin ko na mga guys. Maya maya ay ilalagay na natin dun sa uh, balsa. Ayan, oh, umuulan, umuulan. Umuulan siya. Kaya yan, pabasa si Felimon. Ano, parang basang sisiw lang ako. Oh. So nilalamig na yan, pati itlog.
Oh, bahoy.
Yan.
Swerte.
Yan. So, tabay lang. Yan, at yan, itatali ko na mga guys.
Sen, pwede ni sen pangkwan, buta makato ka sa Banwa tas buta mong C R dito. Buta mo kamera. Hmm. Hmm. Kasi mapuyon mo. Puyon mo yan nagalit dito.
Yan. So, tinatali ko na siya mga guys. So, medyo umuulan talaga. So, basang-basa na ako. Kumuha pa ako sa sa gubat ng mga dahong dahong nyog. Kung tawagin dito sa amin ay paywa. Tali ko na siya. Pan ko muna para hindi makawala.
Tay alay ko tagkiniyan ah. Ay yan higot eh.
Yan. Talian ko pa sa gitna. Uh, maganda yung pagtatali. Hindi siya basta-basta matanggal sa pag nandun na sa dagat. Palublob na siya. Ganyan lang pagtali. Yan mga guys. Panoorin nyo mabuti para
Bahong. Bahong.
nyo kita nyo yung pagtali.
Bahong. Oo, bahong na, bahong.
So nag-iksina pa yung anak ko, cameraman. Yun ang aking mga lalayo. Basang sisiw na.
Aruy, amat sin bangga lang.
Tingin lang oh, parang tulala lang oh.
Na okay na, okay na. Hindi na na, yan na da.
Talian ko pati buntot para hindi talaga siya makawala.
Oo, malugdang na. Dapat basan. Ay, bobo ka kanong puta.
Shout out pala kay Richard Go. Uh, nanghihina na, nandun siya sa hospital. Kawawa naman. So pre, sana magpagaling ka.
Okay, let's do let's do the lato-lato dance. Ayaw katulin malubat. Stop tanay, stop tanay.
So ang ingay ito ng aking cameraman. Hindi lang magka-video, hindi maingay pa. Yan, itatali ko sunod yung kawayan para
Hello guys, good morning. Ayan. So gagawa tayo ng padugmon sa balsa para maganda ang gapos ng balsa.
Oh, may bisita ka.
kung tawagin dito sa amin ay padugmon,
Ayan, so ginagawa ko siya para magkaroon tayo ng panghuli-huli lang ng isda sa tabi-tabi.
bungko sa Bisaya, English, Chinese, kumpu. So, may manok. Manok pa guys nga nag-iksina.
Ah. Kaya ko sa Joseph. Speedboat, light boat.
Nadandahan kong tali kasi matinik yan.
Order ba sa imong paglas?
Pamatinik si Felimon.
<laughs>
So sa lahat ng sumusuporta ng aking channel, salamat sa inyo. At sana hindi kayo magsawang support sa aking channel. Saka kung bago ka lang sa aking channel, please like and share and subscribe.
Sa pahinga.
Huwag kalimutan na rin ang notification bell, mga, mga guys.
Sagyod mo sa.
Saka sa Facebook, Facebook page ko, uh, please follow Doms, Doms B, ayan.
Sana all may speedboat.
And share na rin.
Lalagyan natin siya guys ng ano. Ah, uh,
Lalagyan ko na siya ng
oh, kayo ba?
ba?
Panaguan ng isda.
Taguan sa isda.
Padapo ba? Padapo.
Tatali ko muna siya ng yung una.
Hingga pag hindi pa quality sa pag-laptop niya. Ito sa laptop. Kagaya dito ng video.
Maingay itong aking cameraman.
Nag-H D gid.
So, pag dito kasi sa probinsya mga guys, ay so kailangan marami kang makukuha ng pansin sa mga paligid na pwedeng gawin na kaabalahan para hindi ka maboring. Hindi yung tulog-tulog ka lang pag umulan. Tama mo yung misis mo na tulog pag umulan.
Ulit pero ano mo pa ina?
Wow! Sabaw!
May karga sino? Ha?
Daw ko na siya palawod. Nice niya pa iya.
Tatawag ko yun mga guys ang aking isang pamangkin kasi papatulong ako.
Nga ni karga ho.
Uy.
Shout out pala kay Dags Mendez. Ayan. Kapaka-support na rin ng kanyang pakipalo na rin ng kanyang Facebook page.
Kaya pa ini plaka ko may flash paggabi.
Ayan.
Gaiwag siya. Kita guys.
Shout out din kay Mon Ilagan. Ayan pre. Shout out sa'yo. Sana yung gusto mong ibigay sa akin na L C.
Uno mo pala sin. Dili lang nga na kita kay mabidyo kita ho. Uno mo pa ina? Aw.
Lipat na guys.
So, minsan pinagsasabihan ko itong mga alalay ko kasi katingin lang.
four minutes na pa, four minutes.
Katingin lang.
Ayan, so tapos na ako maglagay ng pagtali. So ikakarga na namin guys yung padugmon o habong kung tawagin dito sa amin. Lalagay ko to sa
Dali na.
laot. So pero malapit lang mga guys kasi tagwanan lang namin yan, oh. Yun, oh, muntik pa inagot yung pamangkin ko ng ano, ng kawayan. So may tinik pa naman yan.
Oh. Kaitan.
So para ano, tapuan siya ng mga yung puti, ah, ano to, ah, tambakol, saka tulingan, saka galunggong. Ah, yung tawag dito sa yung magudlong kung tawagin sa ano ay matambaka, yan. Saka yung hasa-hasa.
Ano ya, pa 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 pasakay. Ya pa pasakay.
Yan. So papunta na kami doon sa aming destinasyon.
Oo.
So, yung bunso ko, parang ano, pasang sisiw na. So, tabi dyan, tatamaan ka ng ano, kapig.
Ay, awa.
Yan guys, para laot na kami.
Agay, awa. Ayo.
Oh.
Kiyo, di ko sa kabayo.
Yung cameraman ko wala sa hulog talaga.
Niyo.
Yan oh.
Ginuno ta ikaw.
Sasagwa, magsasagwa na si Tinsinbu. Ano? Parang murami lang ng pati ano mapula.
Sinsen gid makatilaw gid sa oras. Nasumbag ko na si Sinsen lang kapok gid <laughs> likod. Sinumpit ba naman akong mata? <laughs>
So malayo-layo na kami mga guys sa ano, sa uh, tabi.
Kay di ba?
Malapit lang yan, malapit lang yan, sa sagwan lang yan. Malapit lang ang sagwanin.
Ako lang taga
So ikot na ni cameraman yung ano.
cameraman baga.
Ito no, yung mga buta na yun yung nagalitawan, no. Doon namin yan nilalagay. Ang linaw guys ng mga ang tubig. Ang linaw pero wala nang lamang isda. So mahirap na dito yung isda sa amin. Ang dami ng mga hunter na may pamana.
Pwede siya niya pasagyoron para kita sa idayo.
Kaya patibayan na lang ng pumana. Tingnan pa ni Bimbo yung ilalim.
Dayo mag. Kitang idayom. Mo itong inaman ng iban.
Tandaan na kami mga guys.
Ah, lalo ko may puna, ginabidyo ng idayom.
Kalmadang kalmada guys ang mga andagat. Parang plinansya. Walang alon. Yan guys, oh, yung pupunta namin ano, uh, balsa. Ay, ito na nga. Ito na nga ang balsa.
Dapat yan yung style niya, may stander.
Yan, nakikita namin yung isa, oh. So, matagal-tagal ang pagtagwan kasi siguro mga kilometro ang layo nito sa tabi. Lalim nito guys, ang mga hinulugan namin ng balsa ay ano lang, sa forty di pa. Tabi lang talaga siya. Pwedeng laot. Ang kuha na lang ng ulam.
Sa Pasuroy, sendam ka toy. Sen. Yo.
Yan, malayo-layo pa rin talaga yung tinatakbo namin. Nasagwan pala, hindi tinatakbo. Dahan lang yan kami mga guys, dandahan lang. Yan na, oh, malapit na kami sa balsa mga guys. Oh. Uh, ano na, uh, standby na.
Tsura ko senda trenta na no. Pinayo. Pinayos.
P C lang gid na. P C na ako. Ayo, gapi.
Guys, ito na guys ang balsa. So nakita ko kasi ito marami ng huling ano, ay huli, uh, dapo ng mga no, uh, tamban saka yung tambaka.
Ya, videoan ta.
Uh, lalagyan ko siya ng ano, tugmon.
Oh. Nang
Uh, mas marami ano. Ayan, kumaway pa yung aking pamangkin na gwapo. Gwapo nang hindi pa uso yung tao. So, ako ay siyempre kapitan. Tayo-tayo lang muna. Time. Ayan guys, nandito na kami. So, ihulog na namin yung ano, yung padugmon na sinasabi. Hulog na namin. Oh, dandahan lang. Oh, agoy, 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 agoy. Susuot na ng antipara yung aking alalay. Oh, susuot na rin. Titingnan ko sa ilalim at saka
bubong puta.
itatali ko. Wala.
Pati nga to gago. <laughs> May kwan may kwan likod.
So, ingat-ingat lang sa pating pag may time. Susuot ako ng kapay, oh, para maganda. Balsa na.
Oo. Lumpat na siya kay damang pating. Wala na ano.
So, yung pamangkin ko natakot pa mag talon ng hindi ako tumatalon.
Ay kapit daw sino? Daw. <laughs> Oh, yo.
Ayan na.
Okay, let's go guys. Let's go.
Oh, ayan. Linaw ng dagat. Hanggang so may tumatakbo-takbo na matambaka. Tatali ko na mga guys. Ano, kaway-kaway kapag may time.
So nagpapasalamat pala ako sa nag-sponsor sa akin ng GoPro, GoPro ko. Ayan. Kay Busing Silio Molino. Busing, daghang salamat sa imong uh, suporta sa aking channel. Kaya sinihila ko muna. Ako doon sa aking talian na lubid. Ayan, so nakaabang na yung aking pamangkin. Ayan, so itatali ko na mga oh, misisid-sisid pa yung aking alalay sa ilalim.
Nice one. Ay, ang bababa ng matres ni Felimon.
Itatali ko na. Uh, hindi na wala. Sana hindi ito mga guys matanggal. Pero malaking lubid naman yung gawa ko at saka ano, public siya para hindi siya. Kasi kung minsan ito mga guys ay kinukuhanan ko na to ng shell. Yung kapis na sinasabi. Yan oh, sumisid pa yung pamangkin ko. Oh. Puro ami lang. So kapos yung pagkatali ko ah. Cobra. Oo, tatanggalin ko, ulitin ko. So maiksi. Tali ng maganda. Kailangan nakatira sa ilalim ng pero ano, kaway-kaway tayo.
Uh, siguro to mga guys, uh, isang linggo lang. So, pwede na siyang kuha na ng mapipingwitan ng mga ban, saka matambaka. Ulam lang at saka pampain. Ano? Ano mga ban? Oh, sumisip pa talaga oh. Ah, uh, oh, kunin alalay ah. Hindi pa lang yon. So ayan guys, ayan guys. So tapos na tapos na tayong magtali. So chichikin ko muna yung aking uh, ano, padugmon kung maganda. So sasakyan ko muna siya. Magpailalim. Yan oh. Parang nakasakay lang sa submarine oh. Wow! Yan oh, sumakay din yung ay sina oh.
Ito si sumangit mo.
Ano? Ganda ng tubig, ang linaw.
Uy! Agay yawa.
So, oh, natinik pa. Natinik pa, natinik pa yung cameraman ko.
Kaya ko.
Yan.
Di ba ni mo ko?
Lapit na kaming matapos mga guys.
Inipit sige.
Kung bago ka lang sa aking channel, please like and share and subscribe. Nagpapasalamat ako ng marami sa inyo. Bawat may follow, yan, like and share. So guys, hanggang dito na lang ang aming video. Papaalam na kami. Bye-bye! Tapos na ma! Ma, tapos na! Grabe, tika ka.